Hello po mga kalaki, 2pm na po at nawa po bago po matapos ito pong uh, uh, January Abay isa ka na sa mapalad na manalo mga kalaki At syempre ito na po ang mga 4 digit lucky numbers ngayong alas 2 po ng hapon Ito po ang Ma uh, Dubai 3195 Hong Kong 6188 Singapore 1029 China 3512 Texas 6377 Israel 2268 Las Vegas 1319 Alaska 3930 Saudi 2684 Japan 0208 Italy 9299 Germany 1077 Korea 2531 Greece 30 8151 Canada 6602 Mexico 8104 Australia 6069 New Zealand 1725 India 3136 Philippines 0205 uh, Thailand 9821 Taiwan 7724 at Malaysia 3 1, 30. Ayan mga kalaki, kompleto ng 4 digits. Good luck!